Sound check. Sorry po mga kapatid, walang audio ang record ni Pastor. Wala siyang audio, no? Siguro hindi niya napansin ito nung record niya, walang audio. Pero ganun pa man ay basahin natin yung ating text, ano po. Kahit siguro basahin na lang natin itong text. Ang ating text ay makikita sa Efeso six thirteen to seventeen. Ayan, ganito ang sinasabi. Umpisa ko sa umpisa, ano po. Ang sabi dito ay, kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo makatagal sa araw ng sa araw na masama. At kung magawa na ninyo ang lahat, ay tumayong matatag. Kaya't tumindig kayo na walang inyong mga baywang na nabibigkisan ng katotohanan, nasuot ang baluti ng katwiran at nakasuot sa iyong mga paa ang pagiging handa para sa ebanghelyo ng kapayapaan. Kasama ng lahat ng mga ito, taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na sa pamamagitan nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapoy na palaso ng masama. At taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Efeso six thirteen to seventeen. So yan po yung mga uh, sundalo para kay Jesus. Ano po yan ang mga sundalo? O, kita nyo? Nandiyan yung kanyang helmet, baluti, kumbaga complete armor siya, no? Complete package yung sundalo, no? Sundalo ni Jesus, handa sa laban, ano? Kaya siguro magre-reflect na lang ako dito sa verse na to. So tayo bilang mga nagki-claim na sundalo ni Jesus, tayo dapat ay handa sa laban. Ang sundalong hindi handa sa laban, yan ay madaling masusugpo, mga kapatid, ano? Madaling masusugpo ang sundalong hindi handa sa laban. Kaya dapat ang sundalo ay well-trained, kumpleto ng training, malakas ang pangatawan para makatagal sa laban at makatagos sa mga kalaban at magtagumpay. So sa atin bilang mga Kristiyano na naghahanda bilang maging sundalo, napakabigat ng kalaban, mga kapatid, napakabigat ng kalaban. So dapat tayo talaga ay handa, no? Suot natin yung helmet, suot natin yung baluti, at meron tayong sinturon ng kaligtasan. Nasa atin yung tama, no? Nasa atin yung tama, nasa atin yung kaalaman, nasa atin yung palaso. Ano? Masusugpo ang nag-aapoy na palaso ng masama. Kita nyo, nag-aapoy na palaso ng masama. Masusugpo natin yan kung tayo ay uh, well-prepared na sundalo ng Panginoon. Ano po? Well-prepared na sundalo ng Panginoon. Eh, dito sa ating Sa ating lesson ay hindi ko na babasahin lahat, ano. At ito ay maaari nating basahin po.
Natubos.
Uh, tayo ay patuloy na, teka lang, nasa na babalik ko nga dito kay Pastor. So ayan ano. So tinuturo dito bilang mga sundalo para kay Jesus na maging prepare po tayo. Kailan? Kagaya ng sinabi natin kahapon, araw-araw tayo mag-prepare na po. Araw-araw tayo mag-prepare. At para tayo talaga tunay na maging handa sa laban at magtagumpay din naman sa huli. So ayan mga kapatid, sa totoo lang kaya maaga ako nag-live ngayon. Ay maaga rin kaming aalis papunta sa K L A. Alam ko yung mga iba, taga San Antonio pupunta rin, sa truck daw sila doon. Tayo rin naman ay pupunta roon. At isama ko yung mga teacher dahil sila ay required daw na mapunta roon. So sama natin sila. At sama nyo kami sa panalangin na po mga kapatid, na kami ay ingatan sa daan, two, two and a half hours papunta roon. At ganoon din naman pabalik. At tayo ay sama-sama magdalanginan. Pero bago tayo manalangin, pakinggan muna natin yung awit papuri sa Panginoon.
Natubos.
In this world, wickedness and troubles around us, hopelessness and fear come our way. But we must not lose hope, my friends, for Jesus is with us. Let us put our trust in Him to lead the way. Fearless are those who are in Jesus. Fearless are those who live in Him. I'll hold His hand by faith and never would release it, for only in Him I can be, I can be fearless. Even though hurting, pain, and sorrow may consume us, challenges and grief may arise, we must stand victorious, for Jesus is on our side. Let us give our lives to Him now and always. Fearless are those who are in Jesus. Fearless are those who live In Him. I'll hold His hand by faith and never would release it, for only in Him I can be, I can be fearless. Fearless are those who are in Jesus. Fearless are those who live in Him. I'll hold His hand by faith and never would release it, for only in Him I can be, I can be fearless. I can be fearless.
Ayan po mga kapatid, fearless, ano po? Fearless are those who are in Jesus. Fearless are those who live in Him. Kaya tayo bilang mga sundalo ng Panginoon, tayo magiging fearless kapag tayo ay namumuhay kasama ni Jesus. So kung may takot pa tayo ngayon, ay siguradong hindi pa tayo namumuhay kasama ni Jesus. Ano yung sinasabi kong takot? Takot. Takot tayo na, oh, baka magutom kami, wala na akong tra- wala na kaming pagkain, wala kami, paano kami mabubuhay kung hindi ako papasok ng araw ng Sabat? Paano makapag-aaral yung mga anak ko kung ako ay hihinto sa trabaho na ito? Paano? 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 Puro paano. May takot po. Mga kapatid, ganyan na ganyan ako dati. Nung ako ay harapang lumalabag sa araw ng Sabat, ano po? Alam na alam ko sa sarili kong puso na labag ako sa ginagawa ko. May takot ako. Ibig sabihin, hindi ako, hindi ako namumuhay kasama ni Jesus. So, ngayon, na nawala na akong takot, alam ko, nakasama ko si Jesus na nabubuhay ngayon. Ano? Yes, hindi naman ako nagmamalinis, ano? Nagkakasala pa rin ako, ako'y taong makasalanan. Ngunit sa araw-araw na nakikita ko yung aking pagkakasala, pinipilit ko itong baguhin, kaya't huwag nang gawin pang muli. Ano? At nawa tayo ay maging fearless din mga kapatid bilang isang sundalo na para kay Kristo. Ano po? Let's pray po mga kapatid, sama natin sa panalangin ng ating mga prayer request. Alam ko na mamaya pa kayo manonood sa live. Sorry po sa mga manonood ng live, wala pong audio si Pastor. Ngunit ganun pa man ay tayo ay patuloy na nakapag-reflect pa rin daan sa lesson na yan. At let's pray po.
Ama banal na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umaga na ito sa pagkakataon na binigay niyo sa amin. Muli kaming makarinig na inyong mga pangako na kami ay magtatagumpay sa aming mga mabigat na kalaban. Kung kami ay magiging handa bilang isang sundalo. Sundalo po ninyo na lalaban para sa inyo. Sundalo na magiging matatag, suot lahat ng helmet, armor, sapatos, sintulon, sandata. Sandata ng karunungan. Magtatagumpay kami at kami bilang mga isang handang sundalo ay hindi matatakot sapagkat kasama po namin kayo sa aming laban sa, pa, sa kasamaan. Maraming salamat sa pag-asa at pangako na ibinigay niyo sa amin na kami ay magtatagumpay at ito ay aming panghahawakan na magiging matatag, malayo sa anumang tukso na makapagpapabaligtad sa amin sa pamamagitan ng pagkapit po namin sa inyo. Salamat sa inyong pagmamahal. Sa umaga nito, nais namin isama sa panalangin patuloy ang mga uh, kapatiran na papunta ngayon sa K L A. Ingatan po sila, kami sa daan, ilayo sa anumang kapahamakan. At kaya hindi na mga kapatiran na mananatili sa kanilang bahay para mag-worship online, at kaya hindi naman ng ibang kapatiran na magbubukas ng church para doon magsamba sa inyo, pagkat sila ay walang masakyan papunta sa K L A. Ama, na alam namin na at alam nyo rin na gusto ng kapatiran na pumunta, ngunit wala silang masakyan at malayo masyado, kaya sila ay patuloy na magpupuri at sasamba sa inyo sa kanya-kanilang mga simbahan sa umaga na ito at sa buong maghapon na ito. Kaya bantayan din po sila at samahan ang kanilang pagsamba ay maging ka- kalugod-lugod po sa inyo. Sama din namin sa panalangin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon, makikinig mamaya sa replay, na aming buong Sabat ay maging mapagpala. At ingatan kami, uh, ilayo sa anumang mga tukso na makapag-aalis na aming atensyon sa pagpuri at pagsamba sa inyo. At sa gabi na ito ay, sa umaga na ito ay patuloy namin sinasama mga kapatiran na may mga prayer request. Unang-una ang inihiling namin ang comfort para sa family ni Sister Corazon Mina na siya ay nagpahinga na at siya ay maghihintay habang siya ay natutulog ng ilang sandali hanggang sa inyong nalapit na pagbabalik. I-comfort nawa ang kanyang buong pamilya na sila ay patuloy na ipaalala sa kanila ang inyong mga pangako na si Nanay Corazon Mina ay magkikita silang muli sa darating na panahon sa inyong muling pagbabalik. Aming pinapapatuloy na pinapasalam, pinapanalangin si Nikki na patuloy pa rin igawad ng kalakasan sa kanya sa umaga na ito, sa araw na ito. Kasama na rin ang kanyang mama na si Sister Peachy na siya ay patuloy na ialisin ang mga pain sa kanyang katawan at unti-unti siya ay palakasin hanggang siya tuluyan siyang gumaling sa kanyang karamdaman. Kasama rin namin sa panalangin si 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 Baby Shania na patuloy nawa siyang magkaroon ng malakas na resistensya sa bawat araw at siya ay patuloy na na ingatan sa kanyang pang-araw-araw pamumuhay, ang kanyang kalusugan na madalas siya magkasakit, nawa ito ay mawala na at siya ay magkaroon ng ngiti sa kanyang mga mukha bilang isang munting sanggol hanggang siya ay lumalaki. Ingatan din ang kanyang pamilya, si Brother Rudy, Sister Kisses at ang kanyang mga kasama sa bahay. Ah, ang pamilya Masiklat ay naway patuloy na samahan at patuloy na ilayo sa anumang masasamang karamdaman at patuloy na maging matatag sa kanilang pananampalataya. Kasama din namin sa panalangin Sister Wendy, si ang Perez ni Pastor na nasa Cainta, at gayon din ang lahat ng kapatiran na, na may mga ubo at sipon sa umaga na ito at may mga lagnat. Na naway patuloy kami hipuin ng inyong mapagpagaling na kamay. Kasama din namin si ang mga may prayer request na naghihintay na kanilang baby, si Brother James, Brother Kevin, si Pastor Nelvin, at si Sister Erica sa kanyang pagdadalang tao. Kasama din namin sa panalangin si Jody na nalalapit na kanyang panganak. Siya ay iyong samahan sa araw-araw at siya ay, ay makapanganak na maayos at malusog na baby at ligtas sa anumang um, sa anumang sakit na uh, sa kanyang paglaki ay aming kahilingan po para sa kanila. Hindi si Sister Nessie Fernandez na nagpapakimo, si tatay ng friend ni Brother Kevin, malubha rin ang karamdaman, at kaya din si ating Sibilia Aurelia Borbon, Jennifer Eusebio Pascua. Ang mga kapatiran na ito ay malubha ang karamdaman, kalagayan, nais namin isama sa panalangin. Sila ay patuloy nagtitiwala po sa inyo, pagkat wala silang makakapitan na pagtitiwalaan kundi kayo, at alam namin kayo ang dakilang doktor mo. At kayo ay nagpapagaling na ano pa mang karamdaman. Pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin Sister Amy Kilantang, Jennifer De La Cruz, Grace Samano, si Ate Esther Lopez, sama na rin si Brother Benjamin, Brother Munti Gamboa, Lita, at si Dayan, si Sister Pichi, si Kuya Bobby sa kanyang patuloy na kalakasan, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Tatay Pentong, Kuya Mike Pablo, family ni Sister Rose Chris Encarnado, at kay ni Sister Rena, si Brother Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia at Rebecca Francisco, Precious Cabasog, Princess Jorquina, R S C, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga kapatiran po nito, Ama, na may mga na nasa banig ng karamdaman ay patuloy namin nilalapit sa inyo.
Igawad nawa ang kalakasan sa kanila sa bawat araw at higit sa lahat patuloy na kagalingan. Ang lahat na ito ay aming inihiling, kalakip ng paghingi ng kapatawaran sa aming pag- nagawang pagkukulang at pagkakasala. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. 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 Muli mga kapatid, happy Sabbath po sa lahat at patuloy tayong uh, tumutok at dumalangin bawat isa na po uh, sa lahat ng pupunta sa K L A A. Let's go. Ano po mga kapatid, inagahan natin para lahat tayo ay magkaroon sapat na pagkakataon makagayak ng maaga, makapunta roon, makarating ng oras pagkat lumampas ang alas otso. Baka unti-unti nang mapuno ang parking, ano po mga kapatid. Ayan, mga maghahanap tayo ng sarili natin parking pag napuno yung manggahan, ano po. Naalala ko doon sa Valerio, napunta kami sa Valerio, mga kabataan. No, yun, no, malawak na po yun, napuno pa yung parking, ano po. So, naway uh, makahanap tayo ng parking spot para hindi tayo naka, mapalayo ng, ng paghihintay na, ano po. So, ayan, ang dalangin natin sa bawat isa, tayo mga maging sundalo na handa. Fearless, mga kapatid, fearless. Kapag tayo, kahit na marami tayong utang, hindi tayo natatakot. Ibig sabihin, nasa atin si Jesus, kasama natin. Diba? O yan, sa lahat ng maraming utang dyan, kasama na ako. <laughs> Kaway-kaway, hindi tayo natatakot, diba? Pero anyway, siyempre, sa tulong ng Panginoon, makakabayad po tayo mga kapatid. Ano? At yan, si, uh, Happy Sabbath po. Nangunguna sa linya si Brother Derek, si Sister Kisses, Ate Christy, Kuya Edgar, Ma'am Berna, at yung iba nakikinig sa background. At siyempre, iba mamaya sa replay. Iba nandito rin sila. Ah, wala kahapon pa pala. Sige po, hanggang bukas po muli. Gagayak na kami. God bless po sa bawat isa.